Reward po ba ng hiwalay na reward ang Office of the President kay Carlos Yulo?
For
Yulo.
Kay Carlos Yulo, sir.
Carlos Yulo, sir.
Well, why not? Yeah, I don't see why not. He deserves everything that anybody is willing to give him. And actually, dahil may monetary reward na siya kung saan-saan nanggagaling, pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalists sa Olympics. Nadaanan niya lahat yan. He went through the Tokyo Olympics. He has now won his two gold medals in the Paris Olympics. Kaya kung ano pa ang aming gagawin. Because alam naman natin, itong mga atleta, hindi lang ang sarili ang kanilang iniisip, kundi pagandahin pa at maging mas maganda pa ang performance dun sa sport nila at sa buong sport ng Pilipinas. So that is really, I think, a more significant effort. And that's why I will ask Caloy Yulo kung ano ba talaga sa palagay niya, ano pang pwedeng gawin ng pamahalaan para dumami ang ating medal. I'm going to ask him what can we do. He has already 20 million, he has already, I don't know, I think, if he needs, hindi na siguro siya mangangailangan ng pera, pero para sa akin, ang interest ko, dumami ang medalist kagaya niya. Anong kailangan gawin? Do we have to change the organization? Do we have to, how do we, kung it needs to be funded? He will be the best person to ask what else it is that we can do.